Right, mga kamukil. Oh, tanghali, no? Dito tayo sa dati kong project, mga kamukil, no? Sa Tigato, no? Kasi may mga minor problems tayo dito na kailangang ayusin. So, dati ko itong project, mga kamukil. And then, pasok pa to sa warranty ko, kaya binalikan ko ngayon. At nirepair na namin, no? Kadalasan dito, mga kamukil, na problema itong pintura. So, nagbabubbles yung ibang mga pintura. Natutuklap siya. Bakit kaya? Ano yung reason? Okay, so okay natin, mga kamukil. Right, na. So ito yung dati kong project, mga kamukil. Napapansin nyo, ito yung mga nirepair namin. Ayan, oh. Kasi nagbabubble siya. So yung reason kung bakit siya nagbabubbles, no, pumuputok, lumulubo na maliliit parang mga julin. Dito lang na part din, mga kamukil, yung bumigay. So nung tinuklap ko siya, inalam ko kung ano yung reason. Ano nangyayari sa pagkahalo ng skim coat, no? Mano-mano yung pagkahalo ng skim coat dito ng pintor. O, hindi siya masyadong nahalo. O, may tuyo pa, no? Na hindi masyadong nabasa ng tubig. Kaya nung tumigas yung pintura, hindi maayos yung kapit niya kasi pulverized pa siya. Hindi maayos yung kapit niya sa ating konkreto. Nung tumigas na yung pintura, inangat niya. O, yun po yung reason, no, kung bakit pumuputok to. So may mixing paddle naman sana kami siguro. Yung nasa na pintor dito is tamad na magpalit doon sa pinaka barina natin, no, ng mixing paddle. O kaya minano-mano na lang. O, ito yung resulta. Binalikan natin. Tapos dito sa loob, sa taas meron din, mga kamukil, no? Sindihin natin to. Ano, ito yung dati kong project, mga kamukil. Mahigit 6 na buwan o 6 na buwan din namin itong trinabaho. Tapos dito, ayan, may mga problems din dito. Oh, may tagas kasi sa tubig dito, mga kamukil, na saka na lang siya lumabas nung na turnover ko na. So dito siya dumaan, mga kamukil, oh. Kaya naapektuhan yung hagdanan. O ito. Yan yung mga joint, no. Rumisulta na yung mga joint ng ating light panel kasi itong wall na to, mga kamukil, dito konkreto, light panel to. Kaya Pag nagkakaroon ng konting lindol, isa yun sa pinaka-problema nitong light panel. Magka-crack siya. Kahit na tuduhan pa natin ng ano, tuduhan natin ng light panel adhesive kasi may sarili siyang light panel adhesive. Dito mga kamukil, yung ginawa ko noon, grinain ko siya. Tapos pinasakan ko ng nansag, no? Dito rin sa loob. So ito sa loob mga kamukil, ito. Yan, napapansin nyo. Ito na yung ano niya. So ginawa natin ng paraan din to, diniskarte natin. Pinasakan natin ng nansag, tapos in-applyan natin ng acrylic emulsion. Ayan o. Dito. So, nirepair natin. So dito nagsisimula, yung mula sa hagdan, dito nagsisimula mga kamukil. Oh. Dito siya dumaan kasi doon sa likuran may tagas dito sa firewall. Ito. Dito na parte, no? May tagas siya dito kasi ito konkreto to. So itong pader na to, itong wall na to, light panel na to mga kamukil. So itong dito na part, pina-applyan ko rin ng concrete emulsion, no? Isa yan sa paraan upang maharangan, mapigilan natin yung pagpasok ng tubig. So dahil konkreto to, nangyayari kasi dati na tong pader, hindi natin pwedeng tibagin to o bakbakin kasi nandyan sa may bahay din sa kabila. Pahirapan yung pagtrabaho namin itong bahay na to, no? Pag-renovate namin. Ito mga kamukil, itong dito sa harap, ano, na-damage na to kasi pinadikitan nila sir ng papa ng may-ari dito ng mga duct tape. Ayan, oh. Lahat yan duct tape, damage sa duct tape yan kasi wala pang salamin. Kaya gusto nila matabunan. So ginawa, pinadikitan ng duct tape. O, ngayon, tinanggal nila ng duct tape, pati pintura natin tanggal, no? Napakakapit ng duct tape na yun. So sinali ko na lang sa pag-retouch. This maayos na. So ito dito, ito yung dating pader niya. Dito natin pinadikit din yung light panel. So nagkakaroon dito yung pinaka problema niya. Yung ganito. Dito na part, no? So ang ginawa ko dito, dahil may uga to, nagtira ako ng maliit, no? Nilagyan ko siya ng tira, tapos binuhusan ko siya ng solido ng konkreto. So ang nangyayari, pag lumilindol, nagka-crack to dito sa pinakagilid niya. So ngayon, ang ginawa ko naman, dahil rumesulta na, pumasok yung tubig dito sa part na to, dito siya dumaan. Ito, yung maliit na cracking dito, ginamitan ko siya ng concrete epoxy, no? Binatakan ko siya ng concrete epoxy. O, kaya ito na yung forma niya. Pagkatapos kong binatakan ng concrete epoxy, nilagyan natin ng emulsion, acrylic emulsion, no? So ngayon magpipintura na yung ating pintura. O, pati dito mga kamukil, oh, sa duct tape din to. Yan, ang mga damage na yan. O, second floor to mga kamukil, ayan, oh.
Tapos dito. Dito. So ito mga kamukil dito sa harap, ito na yung resulta ng light panel natin. Yung mga joint niya. Oh, unti-unti siya nagka-crack. So sinabi ko naman to sa may-ari, sa kliyente, na ang pinakamalaking maintenance mo dito itong cracking, no? Magkaka-hairline cracking pagdating sa mga joint. Ayan. Ito bago pa lang tong pintura mga kamukil. Nasa ano pa lang to eh, April, no? Kabuanan pa to ng April na tapos namin to. So ano ngayon? August na. April, May, June, July, August. 4 months pa lang, no? Nagka-cracking na siya. Ayan na. So ngayon, kukulayan natin ulit. Pinaprepare natin. So ang ginawa natin dito, binanatan muna natin ng nansag. Tapos, inanuhan natin ng concrete emulsion o acrylic emulsion, no? Yung pinahid natin, pinatong natin sa nansag natin, ayan, no? So ngayon, light panel yung gamit natin dito mga kamukil, hindi to konkreto. Light panel siya. Kung mapapanood nyo sa previous upload natin, yung light panel na sa labas may ano siya, calciboard na nakabalot sa kanya, tapos sa loob ng calciboard may ano siya, may parang resin, no? O ayan, no? So ito yung forma ng bahay na to. Ito, ayan, nagtitimpla si Kuya Joey. Kasi yung kulay nito, kami lang yung nagtimpla nito. Ito, dito sa labas. Kuya Joey, rice paper dito sa wall sa kusina. O kining duha. Katong duha ka kuan imong haplasan ani ha. Duha ka pader. Tapos kining plat dito ni sa ceiling. Itong nay nag yellowish dito ba? Tapos kini diha ni sa wall sa may hagdanan. White. SG. Timpla si Kuya Joey, oh, bago natin pintor na. Ito na yung ating makakasama. Kunin natin yung kulay na yan mga kamukil. Ang gamit namin dito, lamp black at saka Venetian red. Ayan. Alright, ito yung pinaka-forma niya mga kamukil. Oh. So may kulang pa akong gagawin dito. Nag-usap naman kami sa may-ari ito, no? May ano kasi to, parang cabin dun sa taas, no? Parang pang third floor niya. So kailangan natin ng ladder dito na folded type para magsasara dyan sa ceiling. So may nakita na kami ladder para dito. Budget na lang yung hinihintay.
O, siguro pag dating na ni ma'am o pag magpapadala na si ma'am ng budget dito, ikakabit ko na yon dito, no? Para magamit na yun sa taas, maakyatan na. Para siyang compartment dyan. Pwedeng lagyan lahat ng mga gamit sa taas para hindi masayang din sa taas, no? Ayan na. Meron tong dalawang at tatlong rooms sa loob. O, hindi pa masyado naayos to. Kakalipat lang kasi nila. Ayan, no? Tapos meron tayong second floor na CR dito sa taas. Ito yung pagkabanat dito. Ayan, meron tayong exhaust. Kapag sumisindi itong dalawang ilaw, sisindi din yung exhaust na yan. Tapos meron tayong tinitirang mga supply dito para dito sa may mga salamin dito sa lavatory. Itong lavatory, ako lang yung gumawa nito. Ayan o. Tapos, sa original plan talaga mga kamukil, wala to dapat dito. Walang CR dito sa second floor. So, malaki din yung na-revise sa bahay na to. Yung balcony na nakikita natin doon, wala yan, no? Ito lang yung kabuuan sa project namin. Mula dito sa poste na to hanggang itong mga kwarto na to. Tapos yung balcony na yun. Doon sa pinakalabas. No, ito dito. Ito lang sa talaga yung nasa plano. Kasi may plano to. Ayan, ito dito. Ayan. Ito lang yung nasa plano. So yung dyan banda, wala na yan, no? Pati itong toilet dito na nakikita natin sa second floor, wala to. So pahirapan yung pagkagawa dito, no? Ito. Ito dito, mula dito, wala to dapat. Papunta doon. Oh, ako na yung nag-diskarte nito kung paano siya nabuhusan na namin. Tapos na namin nabuhusan to, saka to na buong plano na to. No? Gaya na sabi ko, ang laki ng na-revise dito. Pagdating sa roofing, na-revise din yung forma ng roofing. O itong ano sa taas. Kasi si ma'am nasa abroad eh. Madalas na mga ganito, nasa abroad tong mga ganitong style. O ito dito, wala to sa plano. O, may ilaw din dyan sa taas, no? Dyan natin nilalagay yung switch niya. Yung isang kwarto dito, no? O, yung ilaw na na-install dito is strip light pa lang, no? Cube light dyan, no? Okay. Okay, ito yung kabuuan ng bahay mga kamukil, oh. Dati yung project. Ayan siya. Maayos pa yung pintura dito sa labas, no? Doon lang sa loob yung mga nagka-problema tayo. Dahil sa hindi maayos na pagkagawa. Dito kasi sa labas mga kamukil, ano ko na to eh. Na supervise ko to ng maayos kasi hindi na ako pa alis-alis ng bumibili ng mga materyales. Okay, thank you.